Mga ka-apple, magandang araw po. So today is Saturday. Naka-duty po tayo ngayon dito sa ating apple orchard. And ayan, kita na natin yung damo na naman matataas. So ang ginawa natin is ayan, nag-lawn mower po tayo ngayon dito sa orchard. Kasi para iwas po sa competition ng nutrients sa ating. Kasi kapag ka madamo yung ating orchard, marami po yung competition sa mga nutrients. At ayan po yung snacks natin ngayon. Ayan, marami po tayong raspberry na naitanim na rin po dito sa uh, farm. Kaya free lang po yan. And then, uh, meron na tayong free na snacks. Ayan, matatamis po itong variety na to ng raspberry. At napakadali pang uh, patubuin at buhayin itong variety na to. At balik tayo dito sa mga apples. Yung mga apples ko nga pala dito sa uh, area to is nag-start na rin pong uh, mamunga. Ayan, meron siyang maliliit na mga uh, bunga, mga fruitlets ng apple. Ayan. So ito po yung Wambugu, isa sa pinakamadaling mamunga na apples dito sa Pilipinas. At yan na nga mga ka-apple, after one day ng pagmamawer, paglilinis ng ating orchard, ayan, uh, inabot po tayo ng ulan. Pero medyo malinis na po yung ating uh, apple orchard. Ayan. Maganda nang tingnan yung mga puno ng ating mga apples. And so yun lang po. Thank you.